Ganyan ba pasok ng mga barbero?
Boss, pasensya ka na. Traffic talaga kanina eh.
Bossing,
Ay, boss.
siya nga pala, yung hiniram mo sa akin na limandaan, napadala mo ba sa probinsya?
Ay, nalaki na nga papanalunan sa loto. thirty-nine million, no? Ay, opo, boss. Tuwan-tuwa nga sila kasi nakabili sila ng masarap na ulam eh.
E di maganda, di nasasayan tuloy yung mga kamag-anak mo ron.
Oo, bossing. Tuwan-tuwa nga sila eh. Ay, oo nga pala, boss. Baka pwedeng uwi ako ng maaga alas sais eh. Pupunta kasi ako.
O sige boss, pero susunod ah, huwag ka na magyasando ah, kasi alam mo naman tong barbershop natin, high-in.
Boss, kahit naman nakasandok, mabango ako, saka malinis ako. Saka importante doon, yung maglang gumupit.
Hindi ganito, bossing. Kasi mamaya, mapulaan tayo ng mga kapwa natin barbero na nakasando ka. Eh alam mo naman, high-in tong barbershop natin. Kaya bukas, magdamit ka.
Boss, una na ako, boss. May pupuntahan pa kasi ako.
Sige, ingat ha. Pero agahan mo bukas pagpasok ha. Bossing, saglit lang ha. Nahihina ako. Hindi mo na. Peng,
Uy, Kuya Ngok, bakit?
andyan na ba yung bago natin barbero? Kaya sabi ko, maaga siya pumasok eh.
Yun nga, Kuya Ngok eh. Wala pa nga eh.
Sabi ko sa kanya, pumasok siya ng maaga eh. Alas diyes trenta na, wala pa rin siya. Kabago-bago niya pa lang dito, ganyan ang ginagawa niya. Si Tony, andyan na.
Si Tony ah, bumili lang ng pagkain pero yung bago wala pa eh.
Ano ba naman yung barbero na yan? Kabago-bago lang eh. Ganito na pumasok, tanghali na. Kakasabi ko pa naman kagabi sa kanya na maaga siya pumasok.
Kaya nga, Kuya Ngok eh, kabago-bago niya pa lang eh, ganyan na agad siya.
Kuya Ngok, bumili ako pagkain. Kain muna ako, Kuya Ngok. Ala ka, ang dumi ng pwesto ko ah. At kaya nandiyan ka muna. Isin ko muna to.
Hmm. Naka. Isa. Dalawa. Tatlo. Oh, bakit apat lang to? Ano, tanong ko nga si Kuya Ngok. Gunting ko. Ah, wala.
Sige na, pasok muna tayo sa loob. Teng, pakisarado yung pintuan para hindi lumabas yung lamig. Ah, ang init.
Kuya Ngok, pwede magtanong? Napansin niyo ba yung gunting ko? Nagbilang kasi ako kanina eh. Kulang ng isa eh. Lagi kong ginagamit, yung mahaba. Hindi ko makita eh.
Wala akong napansin, Tony. Kasi kahapon, ang dami nagpapagupit. Kaya hindi ko namalayan yung gunting mo.
Kuya Ngok, yung bago nating barbero, ano gamit nun? May gamit ba yun?
Ang pinagamit ko sa kanya, Tony, yung gamit ko. Pero yung gamit mo, hindi ko pinagamit sa kanya.
Sige, Kuya Ngok, hanapin ko na lang. Baka na-misplace lang ako.
Tama yan, Tony. Mamaya kakausapin ko yung bago natin barbero. Kaso, nung oras na eh, ten thirty na, wala pa rin siya. Kabago-bago niya palang barbero eh. Tanghali na pumasok. Pero mamaya kakausapin ko siya. Sige na.
Ay, ito, sakto may barbershop. Sakto, may barbershop. Ayos to. Magbenta ko gunting ko dito. Makatingin nga. Mukhang maraming tao. Daming tao. Sakto. Mag-a-apply ako rito. Aalis na ako sa kabila. Iiwanan ko mga utang ko dun. Makapasok nga. Maraming customer. Sakto to. Magandang umaga, mga bossing!
Ay, bossing, papagupit kayo?
Ay, bossing, barbero din ako. Eh, kaya ako pumunta rito. May alok sana akong gunting sa inyo. Magandang klase ito, boss. Galing to ibang bansa, padala ng tita ko. Dalawa nga to eh. Yung isa kasi di ko ginagamit. Yung isa ginagamit ko. Ito yung bibenta ko, yung mahaba.
Ay, may gunting pa ako, boss eh. Pero patingin nga ako. Patingin nga.
Ay, boss, magandang klase yan. Galing pa nga ibang bansa yan. Padala ng tita ko yan. Tinan mo. Napakatalos na itong isa. Pero akin to, boss. Ito yung binibenta ko. Ito talaga magandang klase, boss. O, tinan mo pa. Galing pa Germany yan, boss. Saka meron pang bato sa gitna. Wala kang makikita ng ganung gunting dito. Ang ganda, oh. Boss, oh. Tinan mo. one five na lang, boss. Kaya-kaya mo yan.
Sige, boss. Wala nang alisan. Bilhin ko na yan. Isang libo.
Isang libo. Parang lugi yata ako, boss, sa libo eh. Pero pwede rin, boss. Okay na to. Salamat, boss. Ay, oo nga pala, boss. Barbero kasi ako, baka kailangan nyo ng tao dito. Pwede ako mag-apply.
Hindi, boss. Sabihin ko muna sa amo ko. Salamat sa gunting mo, ah.
Sige, boss, asahan ko yan, ha. Babalik ako rito bukas. Salamat, ha. Ingatan mo gunting ko, boss, ha. Thank you.
Ayos, nakabenta na naman ako. Nung oras na, eleven thirty na, inabot na ako ng ulan. Ano madali? Ito na pala siya na, boss. Boss, good morning. Pasensya na, tinanghali na ako. Na-traffic ako eh.
Oo nga eh. Alas diyes trenta na kanina, ngayon alas onse trenta na. Ganyan mapasok ng mga barbero?
Boss, pasensya ka na. Traffic talaga kanina eh.
Paano magiging traffic eh? Diba sabi ko nga sa'yo, maaga ka pumasok. Katulad niyan, nakasando ka pa rin. Di ba nag-usap na tayo kagabi na sabi ko, huwag ka magsasando, magdamit ka?
Bakit, boss? Di naman sana nakasando ah. Importante, marunong kang gumupit saka magaling.
Bakit isa lang ba yung damit mo? Alam mo naman, high-end yung barbershop natin eh. Eto pa, nakita mo ba yung gunting ni Tony?
Anong gunting, boss? Eh, alam mo namang, kabago-bago ko lang, nanghihiram pa ako ng gamit sa inyo. Kukunin ko ba yung gunting na yun?
Masama ba magtanong? Natural, ako may-ari nito. Ikaw nagsabi niyan, hindi ako.
Wala nga ako nakita niyan, boss. Alis na ako kala niyo.
Okay na, bossing. Ayun yung Gcash ko. Ihilang ako.
Boss, yung gunting kahapon, di ko talaga napansin yun kasi maraming customer kahapon eh. Eh, gusto ko sana mahiram kay bossing ng pera, kaso bad trip sa akin si bossing eh. Baka pwedeng sila lang mahiram ng pera, boss, kahit one five lang, papadala sa probinsya.
Ayun, ang boss, wala akong one five dito, boss. Isang libo lang to eh.
Okay na yan, boss. Malaking tulong na sa akin yan, papadala sa probinsya. Huwag kang mag-alala, boss, mamaya. Pagkatapos natin magupit, pag-remit ko sa'yo, ibibigay yung ano, sa libo agad, babalik ko agad.
Budget ko din to, boss, ha. Balik mo na din agad to, ha.
Oh, boss, huwag kang mag-alala. Babalik ko agad to, promise, mamaya, pag-remit natin. Thank you, boss, ha. Maraming salamat, ha.
Ah, sige.
Malaking tulong para sa pamilya ko sa probinsya to.
Sige, sige, sige.
Thank you, boss, ha.
Sige, sige, boss.
Salamat. Padala ko muna ito saglit, boss, ha. Balik ako agad, promise.
Sige, sige, boss.
Boss, thank you, ha. Salamat, salamat.
Sige, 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 sige. Ingat, ingat. Balikan pa kaya ako nito. Utang pa to kay boss, eh. Ah, tanungin ko nga si Kuya Ngok. Kuya Ngok?
Oh, bakit Tony?
Kaya, kaya, magtatanong sana ako, bayad na ba sa'yo yung bagong barbero?
Hindi pa, bakit?
Nangutang sa akin eh.
Tumutang sa'yo, hindi pa nga bayad sa akin eh.
Ah, di pa ba kuya? Ay, ay, dyan. Nangutang sa akin, isang libo eh.
Yun lang.
Eh, ano daw eh, papadala niya raw sa probinsya eh.
Pinagalitan ko pa naman yun. Baka di na bumalik yun.